Nagsagawa ng Mental Health Awareness Seminar ang Adventist World Radio sa Camp Capinpin, Tanay, Rizal. Ito ay dinaluhan ng mga kasundaluhan kung saan ang mga kaalamang ibinahagi doon ay nagsusulong ng kalusugan ng pag-iisip ay inasahang magdudulot ng mabuting kapakinabangan sa kanilang paglilingkod sa ating bansa. Ang balitang may pag-asa, hatid ni Myra Jem Tañedo.
Sa kolaborasyon ng Adventist World Radio at Armed Forces of the Philippines 2nd Infantry Division of Camp Capinpin, Tanay, Rizal, idinaos ang isang mental health awareness sa pangunguna ni Dr. John Harry Cabungcal.
Layunin ng programa na magbigay ng kaalaman ukol sa kalusugang mental na inaasahang magpapabuti sa kanilang kakayahan at kalagayan habang ginagampanan ang tungkulin sa bansa.
Yun po yung natutunan ko kung paano ko po i-handle yung pagiging sa mental health po natin. Kasi as a sundalo po, hindi po namin hawak yung oras namin, hindi po namin hawak kung kailan kami pwede tawagin. Kaya hanggang may oras, hanggang merong time na pwedeng gawin yun, ay gagawin namin yun para mabago yung mental namin, para hindi masira at maging proper yung pag-develop niya sa katawan natin.
Itong midlife crisis, malaking tulong ito sa aming mga kasundaluhan. Sapagkat siyempre darating yung time na magkakaroon ng mga pamilya itong mga ito. Yung kumbaga yung mga responsibilidad ay kung paano nila i-handle, makaiwas sila sa mga stress, then lalong mapalapit sila sa ating Panginoon upang magdasal.
Naging tagapagsalita rito si Dr. John Harry Cabungcal kung saan kanyang ibinahagi ang mga makabago at makabuluhang impormasyon tungkol sa psychological health. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na suporta ng AWR sa pagpapalaganap ng holistic wellness sa iba't ibang sektor ng lipunan.
It's been a blessing, it's been an interesting, challenging, but at the same time rewarding to be able to give something to the people here, to our men and women in uniform, that which they need most. And that is a fortifying of mind, body, and spirit. The bullets that they need in the front line are not necessarily the bullets that are powdered gun. It's the bullets that fortifies the mind in order to have an attack on the enemy.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, MJ Darisay Tañedo nag-uulat para sa Hope Today and PUC News.